Gigakos pa sa iyang live-in partner, ang computer shop owner nga nasikop sa bypass operation ng ila sa mga pulis nga si Wilmar Gadiano Debil alias Wing, 28 anyos. Ipasakay sila sa patrol car sa Digo City PNP kaoban ng ex-convict nag ilas sa mga pulis nga si Raylan Caballero Montemayores alias Yu, 34 anyos. Ang duhan na sa bypass operation sa mga otoridad sa Digos niya itong Sabado sa hapon, na Saiz, sa Purok Arwana Barangay Zone 3, Digo City, Davao del Sur. Napalitan na kuhaan ang mga sospechado ng ituuhang siyabo nga mabalortanan sa 303,000 300 pesos subay sa street market value na signitan pa yun kini sa usa ka revolver gawa sa kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 magatubang sa kini og kasong paglapas sa Comprehensive Law on Firearms and Ammunition sa Davao City na sikop sab pa sa pas operation sa mga pulis sa tugbok ang usa ka vendor nga giila sa Alias Park 29 anyos taga Barangay 23-C Boulevard human magbaliga og siya bo sa pusher buyer nga pulis sa Barangay Anggalan Tubok district ning syudad usa ka sa si shey nga adunay sulod sa ang napalit gikan sa suspect